Oo. Okay lang yan, Dara. Mag magkakasama-sama rin kayo. Ber month na. Eh, na-wish natin sana ngayong Pasko. Maka makauwi si Papa niya, no?
Makauwi na ang tata. Oo.
Namimiss na ni Bea ang kanyang papa. Si Kuya, si Kuya Jens, ano yan, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga samahan sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang KBoyz, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan na nangangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So bago ang lahat guys, bago natin nabigyan ng reaction video yung tungkol kay Dara at sa kanyang tatay, gusto ko muna pong i-shoutout ang lahat po ng O F W sa iba't ibang dako ng mundo at mga kababayan po natin sa iba't ibang dako ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, mga subscribers, supporters, viewers ng Team Kalingap. Shoutout po sa inyo lahat at sana po ay nasa mabuti yung kalagayan lahat mga Kalingap. At ayun nga mga Kalingap, ano, bare months na po ngayon mga Kalingap, September. Ito po yung umpisa ng panahon kung saan ang ating bansa, ang ating mga kapwa Pilipino ay maaga po nagdiriwang ano ng selebrasyon ng Pasko. Dito nga po mga Kalingap, nag-uumpisa na ang ibang mga Pilipino, ang ibang pamilya ay unti-unti na po naglalagay ng mga dekorasyon ng Pampasko. At dito rin po nag-uumpisa ang ilang Pilipino na magbalot-balot na po ng kanilang mga regalo, nag-iipon ng mga regalo para po pagsapit ng Pasko ay kanilang ipamimigay sa kanilang mga minamahal sa buhay. At yun nga mga Kalingap, ano, sa mga kababayan po nating O F W na malalayo po sa kanilang mga pamilya, ayaw namin at naintindihan po namin ang inyong sakripisyong ginagawa para po sa kabutihan at kinabukasan po ng inyong pamilya at mga mahal sa buhay. At yun nga po, ano, isa po ang magulang po ni Dara at ni Bea sa mga nagtitiis ano, at nagsusumikap na magtrabaho sa malayo para lamang suportahan sila Dara at sila Bea sa kanilang mga pangangailangan at pati na rin ang ilang mga kapatid niya na nangangailangan ng suporta ng kanilang magulang. At yun nga po, ano, papanoorin po natin ngayon yung nangyari po sa huling pagbisita ni Kalingap Rab kung saan po ano, hindi po inaasahan na patapos pong awitan ng Team Kalingap ng K R T Boys at ng ilang mga kasama po natin sa KBoyz, itong si Dara ano, ay talagang di po niya napigilan ang kanyang emosyon at talagang napaluha po siya mga Kalingap. So tara, panoorin po natin mamaya, bigyan natin ng reaction video yung nangyari. In five, four, three, two,
Ba't kay ganda sa atin ang Pasko?
Ito. Ah. <laughs>
Naiiba ang pagdiriwang dito.
Kakaroling kayo, ah.
Pasko sa atin ay hahanap-hanapin mo. Walang katulad dito ang Pasko.
Lagi mo nang maiisip na sila'y nandito sana, at sa Noche Buena ay makakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit na malayo ka, kahit nasaan ka man, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko.
Ber month na. Eh, na-wish natin sana ngayong Pasko. Maka makauwi si Papa niya, no?
Makauwi na ang tata. Oo, makauwi na.
Mag magkapiling.
Maging masaya at maging masaya sila pamilya.
Bago o ang Noche Buena.
Oo. At namimiss na ni Bea ang kanyang papa. Namimiss na si papa mo? Bea? Ano gusto mo sabihin kay papa mo?
Mag-uwi na po siya.
At parang teary-eyed ka, Dara. Wala kayo, pinayak niyo si Dara. Namimiss niya siguro si, ano,
Dili, ano lang, uh, nakita ko kay Dara na ano, may naalala siya at masaya siya.
Pero kuya Rab, kuya Rab, kuya Rab, parehas lang kami ng kapalaran kasi yung tatay ko rin eh.
magpapasko na silang dalawa lang, no? Pero matagal pa naman. Uwi pa yon.
Sa Pasko yung hanap ko kasi hindi ko yung pamilya ko pag wala.
Ah. Pero ikaw, may mama ka naman. Sila wala, oh. Oh. Ang dami ka pang tatay. Tatay mo, andyan, no?
<laughs> Mga tatay, tatay tatayan.
Oo. Okay lang yan, Dara. Mag magkakasama-sama rin kayo.
So ayun mga Kalingap, ano, pero po bago sumapit ang Pasko mga Kalingap ay marami po tayong event na hinihintay at inaasahan na mangyari mga Kalingap sa Team Kalingap. Kaya patuloy po tayong tumutok sa mga vlog po ng ating mga kasamahan, lalong-lalo na po ni Kalingap Rab, Kuya Val at Ate Edna, para po palagi po tayong updated sa mga mangyayaring kaganapan po sa loob po ng Team Kalingap. At ayun nga po, ano, bago po sumapit ang araw po ng Pasko na pinakahihintay po ng bawat Pilipino mga Kalingap, ay pagdiriwang po muna natin mga Kalingap ang nalalapit rin pong kaarawan ni Kalingap Rab. Ayan po, ano, malapit na malapit na po ang kaarawan ni Kalingap Rab. Ngayong buwan po ng October mga Kalingap, at syempre po malapit na rin po ang kaarawan ni Kuya Val Santos Matubang. Kaya patuloy po tayong tumutok mga Kalingap dahil sigurado po maraming sorpresa at kaganapan na gagawin po ang Team Kalingap at ang ating mga kasamahan sa KBoyz. At ayun mga Kalingap, napanood nga po natin mga Kalingap yung ginawa ng KBoyz, ano, ng Team Kalingap na pagkakaroling kila Dara at sa kay Bea po mga Kalingap, kung saan talagang mararamdaman mo po talaga yung lungkot ng isang bata, ano, ng mga bata na malayo po sa kanilang magulang mga Kalingap. At lalong-lalo na mga Kalingap, nung habang pinapakinggan ko kanina yung kanta, ay talagang ang unang pumasok sa aking isipan mga Kalingap ay yung ating mga kababayang O F W po Na nagse-celebrate po ng kanilang uh, Pasko, ng bagong taon, ng kanilang birthday, na malayo po sila sa kanilang pamilya at mga mahal sa buhay. Talagang yung sakripisyong ginagawa po ng ating mga kababayang O F W, ang tawag po nating mga bagong bayani ngayong henerasyon na ito, ay talagang grabe po yung ginagawang sakripisyo nila para maibigay lang po yung pangangailangan at suporta po nila sa kanilang mga pamilya dito po sa Pilipinas. At tayo rin po mga kalingap, naranasan din po natin dati na magtrabaho po, ano, nung nagtatrabaho po ako sa Cebu mga kalingap, ay naranasan ko rin po mag-celebrate ng Pasko at ng bagong taon na hindi po ako umuwi dito sa bahay namin, sa pamilya ko. At sobrang uh, nakakalungkot po talaga mga kalingap. At kahit po yung mga kasamahan po natin sa KBoyz na ngayon po ano ay nandito sa Daet at malayo po sa kanilang pamilya, sa kanilang mga probinsya, ay sigurado po na meron din pong homesick at lungkot na nararamdaman yan mga yan mga kalingap tuwing maririnig po yung ganyang kanta, yung awitin po na na kinanta po kanina ng ating mga kasamahan sa KBoyz. At lalong-lalo na po sigurado ako pag napanood po ito ng papa po ni Dara at ni Bea ay siguradong makakaramdam din po yung mga kalingap ng lungkot kung saan nanaisin din po sana niya kung may pagkakataon na makasama po ang kanyang mga anak. Subalit dahil nga po sa pagtatrabaho at para masuportahan po ang kanyang mga anak ay talagang nagsasakripisyo po ang tatay ni Dara para maibigay yung kanilang mga pangangailangan at pangkain, panggasto sa araw-araw ng kanyang pamilya. Ano mga kalingap? At ayun mga kalingap, ano, nakikita po natin dito bilang isang tatay po, ano, bilang isang tatay po nila Dara at ni Bea, ay nakikita po natin ang kanyang totoong dahilan kung bakit po niya kailangang umalis at lumayo sa kanyang pamilya. Ano, nakikita po natin na talagang nagtatrabaho po siya, nagsusumikap, at tinitiis po yung hirap, pagod at lungkot para lang po maibigay po yung mga pangangailangan at masuportahan po yung kanyang mga anak dito po sa probinsya ng Bicol mga kalingap. At ayun nga po mga kalingap, ano, sana po mga kalingap ipatuloy po natin tutukan ang kwento at istorya po ng buhay ni Dara at ang mga tinutulungan po ng Team Kalingap. Yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit na malayo ka, kahit nasaan ka man, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko.